Hey guys, ano lang naman to, realization, 'di ba? So kasi hindi ko ginalingan nung mga ilang buwan. So, 'di ba nga may mga utang tayo. Tapos nag-compute ako guys kasi nga 'di ba sabi sa inyo nagde nag nag-aano ako ng aking sales report, 'di ba? So, umabot na guys pala, 'di ba? Ayan o, kung napapansin nyo, R B Z J Store. Nagsimula tayo ng R B Z J Store noong January twenty-seven, January twenty-seven, twenty twenty seventeen. Ayun. Mag eight or magna nine na yata. So, January. Yan, di ba? Ganyan kasi. Pati expenses ko guys, nilalagay ko. Pero yung mga kalaunan, di ba, hindi ako mga nagbablog. Nagkaroon po tayo ng problema nung time na yon. Pero, continuous pa rin tayo guys. Yan, March. Yan. So, nag-summary na ako guys. Sinamary ko lahat ng mga sales ko, pinag-compile-compile ko. Alam nyo ba guys, natutuwa lang ako. Pero yung pera na to guys, wala na. Kasi nga, di ba, alam mo na yon. Kung sarili pala natin yung puhunan ng tindahan, maganda talaga yung benta. Eh, eh, kasi nga, di ba, may utang tayo, bayad tayo ng bayad sa bangko, no? Ganon ang nangyari guys. Kaya parang yung bangko na lang yung ano natin, pinapaunlad, di ba? Nakakaloka. So, ayan. Papakita ko sa inyo guys kung ano ang nangyari sa summary ko. So, ayan. Sa ano pa lang to guys ha, overall summary ng sales ko simula January hanggang September, no? So, umabot ang sales ko ng three hundred nine thousand eight hundred four, di ba? Napal, ah, malaki pala ang binibenta, no? Binibenta ng isang sari-sari store kapag dinedetect mo. Pero dun tayo natatalo kapag yung expenses natin guys is malaki, di ba? Expenses natin guys is umabot ng overall to ah. Kasi guys, sa totoo lang guys, etong mga nakaraang buwan, hindi ko talaga nalilista yung ibang mga expenses ko kasi kailangan talaga kapag pera talaga ng tindahan, pera ng tindahan, kasi minsan doon nilang kumukuha pangbayad sa bangko, pangbayad sa credit card, yan, sa tindahan lahat yan. So, hindi ko pa nalagay lahat dyan guys, no? So, overall, ang binabayaran sa bangko is fifteen thousand, di ba? Monthly yun guys. So, hindi ko pa nalagay yung iba guys, kaya ina-, tinitignan ko pa lahat. So, total pa lang ng nabibili natin, no? Total pa lang nabibili natin ng grocery is ninety-six thousand seven hundred eighty-eight, no? Comment down below kung ganito ka rin bang isang sari-sari store owner na naglilista or nagtatala, no? For ano lang to guys ha, uh, for content only. Wait lang. So guys ha, hi, uh, hindi ko pa lahat nalagay yung mga expenses ko, yung palayas-layas, di ba? So sabi ko nanghihinayang talaga ako, ayun tingnan mo expenses ko guys. So, pero ganun pa man, ganun talaga sa negosyo guys, marirealize mo lahat-lahat kapag huli na, di ba? Kaya dapat talaga, para sa akin, maganda talaga yung pagtatala.
Ayan guys, oh. Oh, di ba? Ay, Diyos ko. Ayan. So hanggang yan. Ako pinanindigan ko talaga, nagsulat ako hanggang eto, hanggang matapos tong taon na to guys, para malaman ko ngayon magkano yung nalabas nating pera, magkano yung, ah, magkano yung pumasok na pera, di ba guys? Ayun. So comment down below kung ganun din ba kayo mga kasari ko, di ba? So di ba ang laki-laki ng ano ng ng sales pala ng sari-sari store kahit ganun lang ha. So ano to guys ha? Ah, monthly to guys ha, yung kinumpute ko ha. So ganun kasi yung profit, kasi fifteen percent yung kinukuha natin, kaya naging ganyan siya. So fifteen percent yan guys. So alam nyo guys, kung pag mapag-aaralan nyo yung negosyo, maganda talaga na may kahit may maliit ka ng negosyo, kahit nagpi-fishball ka lang. Ito pa nga oh, meron pa akong profit sa fishball guys oh. So kaya natin to uli kasi nagkaroon lang ng problema mga nung nakaraang buwan, 'di ba? Ayun yung guys. Meron pa ako sa GCash, oh, 'di ba? So kapag naging focus ka talaga guys sa business mo, may possibility na talaga, may possibility talaga guys na uunlad talaga yung sari-sari store natin. Pero kapag may gumugulo sa isip mo or whatever, ang gawin lang talaga natin guys is magdasal tayo, 'di ba? Di, di ka manghihinayang sa sales na ganyan. 'Di ba? Umaabot pala ng ganyan. Kaya saludo ako sa mga naglilista. Nakikita nyo yung labas-pasok ng pera nyo. Overall na grocery ko is ninety-six thousand seven hundred eighty-eight point ten. Expenses ko, hindi ko, hindi pa to overall na expenses ko guys ha. Marami pa akong expenses kasi minsan hindi ko naman talaga nalista. Pero inano ko talaga sa sarili ko yung expenses ko na pag kinuha ko sa tindahan, ililista ko. Kasi kailangan talaga, ganun talaga sa business guys. Pero hindi ko naman sinasabi guys na gayahin nyo rin yung mga ginagawa ko. Kasi masakit talaga to sa ulo. Pag hindi mo gusto yung ginagawa mo, masakit sa ulo. O diba? Napakatiyaga ako guys. So tignan nyo. Ayan. Kaya nararamdaman ko talaga yung spirit na mapapaunlad uli natin yung ating sari-sari store. So nagkaroon man ng problema, pero handa pa rin sumubok si Madam Duday. So ito po ang super box ng bayan nyo. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video, my sales report. I love you guys. Bye-bye.